So yun guys, welcome to my vlog na naman. Ito, update natin ang lahat. Welcome sa ating family, yan.
Okay na pa, kuya.
Welcome back kila Uncle from America.
Vlog ka.
Yan si Uncle, yan. Hi po, good evening po Uncle. Happy Valentine's po. <laughs> Si Otol, ayan po si Otol ko. Tol, shout out. Ah, si Uncle Randy, ang aking tito. Yan, napaka-sweet po niyan. Yan.
Ano?
Hi, Uncle. Happy Valentine's po.
Ubos na ng malulusog.
Si Tita Gina. Hi, Tita Gina. Hi po. Broker.
Blocker. Itay nga, ada, ada pa pizza nga nag-vlog.
Yan, ha. Asawa ng Uncle, si Ante.
Tangaawanan, ito nga nag-vlog.
Ang kapatid ng Uncle.
Wala na
Si Tita Ana. Ayan. Wala eh. Uncle, nagtatry pa lang po ako, Uncle. Baka sakali tayo ma-discover. Ang nanay ko po, akala mo ah, aagawan ng coke. Tignan mo. Oh. Happy Valentine's po sa inyong lahat.
Happy Valentine's po sa ating lahat.
<laughs> Yan, nanay ko, komedyante. <laughs> Hmm. Kaso tapos na po yung ano eh, kainan, di ko na po nakuhanan kanina.
Kape, mamamasyal ba tayo sa asyenda?
Hoy, parang kunti-kunti na kayo nawawala. Saan pupunta? Saan pupunta mga takas girl, ha?
Wala pa kayong kalaban doon. Andito pa.
Saan? Hop!
Hoy, halika muna kayo dito.
Yan po, unti-unti na silang tumatakas. Ayan na, tingnan nyo.
Saan na sila eh.
Tita Ana, ano po yan? Pizza. Yan na lang po yung natira sa dalawang.
Na, nga- late ka na nag-vlog.
Okay. Yung nga po eh.
Kanina sa mayroon pang laman yung karton, hindi mo.
Sa dalawang box po. Ayan na po yung mga box oh. Taob na. Yun. Medyo late lang po ako nag-upload. Gawa ng nalobat ng cellphone ko. Ayan. Happy Valentine's sa uh, family Daquigan.